Afternoon, it's 12 o'clock in the afternoon at mga kadauntless, tara tumakbo at dahil tinanghali na naman po ako. Dapat kanina pang umaga, kaya lang kasi marami pa po akong ginawa. Kaya tara mga kadauntless, samahan niyo na po ako ngayong tanghali. Here in Sitio Atob, Barangay Balunganon, at Masinloc, Zambales. At nandito na po ako sa, saglit lang po, sa Sitio Atob, Barangay Balunganon, Masinloc, Zambales. So, umalis pa ako sa bahay 12 something, I think 12:05, at ang oras ay 1:05 PM. Naka 1 hour din po ako. So, ang available na lang isda is espada. Sapsap. Pero maliliit yung sapsap. Ayoko ng maliit na sapsap.
Malalaki.
Okay, wait mga kadauntless. At tayo ay bibili muna. Kadauntless, tayo po ay sasakay na ng jeep dahil nga nakabili na po ako ng isda. Kaya lang yung nabili kong isda, espada lang, 1 kilo po ang nabili ko. So okay na rin to. Gusto ko sanang maglakad kasi iniisip ko baka mabilasa itong aking dalang isda, kaya sasakay na lang po tayo ng jeep. At magmula po dito sa Sitio Atob hanggang sa Culiat, 15 pesos na lang.